Ano ang gagawin mo kapag nalaman mo na ang kinakain mong pagkain ay gawa sa karne ng tao? Narito ang mga cannibal facts na talaga namang nakakapanindig balahibo. Kung si Jeffrey Dahmer ay kilala sa pagiging picky eater nito dahil sa course ng kanyang cannibalism journey ay hindi siya kumakain ng may mga tattoo. Ibahin mo ang Venezuelan serial killer na si Dorangel Vargas. Ayaw niya kasing kainin ang mga biktima niyang overweight sa paniniwalang nagko-contain ito ng mataas na level ng kolesterol. Sa katunayan, bago siya nahuli ay may nabiktima siyang sampung katao. Pagkatapos patayin at kainin ang classmate niya noong nineteen eighty-one, ang Japanese na si Issei Sagawa, ay pinalaya sa kanyang pagkakakulong dahil sa problema sa batas ng Japan noong panahong iyon. Simula noon ay pinagkakakitaan niya na ang krimeng nagawa niya sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga libro tungkol sa cannibalism. Makailang ulit pa ngang nag-guest si Sagawa sa ilang Japanese talk show at naging part din siya ng Japanese adult film industry kung saan sinasabing kinakagat niya daw ang mga co-stars niya. Sa Thanksgiving Day noong nineteen ninety-one, ang twenty-three-year-old na si Omaima Nelson ay sinaksak ang kanyang sugar daddy na si William bago niya ito chop-chopin at iprinito ang ulo nito sa deep fryer at ginawang hapunan. Kaya sa mga sugar daddy dyan, mag-ingat kayo. Noong two thousand one, si Armin Meiwes ay nagpost ng ad sa website na Cannibal Cafe kung saan siya ay naghahanap ng tao na pwedeng patayin at kainin. Ang German engineer na si Bernd Brandes ay nag-volunteer para maging biktima ni Meiwes. Maraming nagkalat ng mga videos at photos nila online habang ginagawa ang karumal-dumal na gawain dahil gusto ni Brandes na madocument ang gagawin sa kanya. Matapos kumalat online ang mga larawan at video, ay agad namang nahuli si Meiwes. At ngayon siya ay isa ng vegetarian. Noong nineteen seventies, si Jorge Negromante o mas kilala bilang Brazilian Sweeney Todd ay ginagawang pie ang mga karne ng mga biktima niya. Sa kanya ito ibebenta sa mga tao sa kanilang lugar. Parang si John Wayne Gacy lang din to mga koys, kaso nga lang pie ang kanyang binibenta at hindi burger. Noong nineteen eighty-one, ang Czechoslovakian na si Ladislav Hojer ay umamin na pumatay siya ng isang teenager na babae at tinanggal niya ang suso at ari nito. Sinubukan niya itong kainin at linagyan niya ng mustard, pero sinuka niya din ito dahil pangit daw ang lasa.